My God! Yung aking halaman! Naiirita na ako sa mga pusang to eh. Ay, nako. Sinira na talaga yung halaman ko. Boto, hindi ka titigil. Tingnan nyo, oh. Ay! Hi, everyone! Welcome back to another vlog. And medyo stress ang lola mo. Kasi hindi kami dito nag-Christmas sa bahay. And yung mga halaman ko, nakalimutan kong diligan. Pero okay lang naman. Dahil ano na ngayon, 26 yata ngayon or 27. Hindi na ako magpapakita sa inyo kasi haggard versosa ang lola nyo. And naisipan ko na tanggalin na lang to or pugutin natin yung mga halaman ko dito na mahaba. Yan. Ay, ba't ko naman binagsak? Tatanggalin ko sila para madaling ilipat-lipat. Ngayon nahirapan akong ilipat. Nagugulo talaga ako sa utak ko kasi nahirapan akong ilipat sila ng pwesto dahil nakadikit na sila sa wall. Ngayon, aanuhin ko, puputulin ko para i-propagate na lang natin. Ano to? Oh! Popropagate ko to. Ito yung mga matatagal ko nang nabili, no? Na okay naman sila, oh. Hanggang doon sa dulo ang kanyang tubo hanggang sa wall. And alam nyo na, yung ating mga moonlight, napakahaba na guys. And inaano niya yung ating ibang halaman. Tawag dito, kinakapitan niya yung ibang halaman. Ito na lang yung tinira ko. Tingnan nyo, oh. Uha, uha. Asan na ba yung ibang pinropagate ko before? Hindi ko na alam. Yung ganito, guys. Di ba madami tayong pinropagate na ganito? Hindi ko makita kung nasaan. Nahirapan tuloy ako. Hindi ko makita dito. Saan kaya napunta yun? Tingnan yung ginawa ng pusa, oh. Ngayon lang yan. Kaya naisipan ko, gawin ko na talaga. Tapos ito, ano to? What's that? Ayan. Mamaya, itatali ko yan. And itong mga to, ipopropagate natin. Para mapakinabangan din ng iba yan. Ito, ano ba to? Brandtianum up. Alam nyo guys, pwede na nga nating itanim pa ng isang ganyan eh. Total, meron tayong ganito. Ano, yung isa pa. Kaya lang natatakot ako, baka, ayan oh. Ang haba na nito. Nasisira yung dulo.
Oh, ayan oh, nasisira siya. Brandtianum up na, bakit naging ganyan ang color? Nawala yung color niya kasi hindi siya naaarawan. Ano ba to? Ayan, tingnan nyo, ang sukal na. Ayan, nakadikit na yung ating Paraiso Verde doon. Nakapag-propagate na kasi ako niyan, kaya ano eh, hindi muna ako magpa-propagate niyan. Iriripat ko na rin nga to kasi matagal na tong walang growth. Walang ano, kasi ang pangit ng potting mix niya. Hindi ko pa siya napalitan nung binili ko. Ito ay si Coliosum. Yun, Coliosum. Ito oh, ganda. Kesa masayang to, edi itanim natin. Kaya lang gusto ko kasi siyang pugutin yung isa na paisa-isa. And then eto, pugutin ko rin siya ng paisa-isa. Si, anong pangalan nito? Si Gaigas. Yan o, putulin na natin. Kasi alam nyo na, itong mga to, ito yung mga wishlist plants ko before na ngayon, mabilis mo na lang silang mabibili. 'Di ba? Ganda. Ilalagay ko siya sa water, yung iba, tapos yung iba sa cup. Kasi gusto kong mapuno yung banda doon, yung area na yan. Kaya gusto kong ilagay ito sa water and sa cup. Tapos dito sa isang to, alin ba dito? Ito na lang may sira yung i-propagate natin through water. Yan. Yan. Sabi ko kasi, hindi ako makakapaglipat ng plants kung nakadikit sila sa wall. Kaya putulin ko na siya. Total, naparami ko na. So, every two yan. 2 yung aking ginagawa para hindi siya madami sa ano. Hindi siya ganun ka daming ipropa. 2 leaves. Tapos ito, ay, mali yung nakat ko. Mali. Putulin ko na nga rin to. Ayoko na pala maglagay dun sa ano. Gagamitin ko pala yung aking pole. 2. Every 2. 2. And yan. Okay na yan. Dito ko lang siya ilalagay. Baka apakan na naman. Alam nyo kanina, napakadaming pusa. As in, 4 yata yun. Kaya pala nagwawala kanina umaga yung mga alaga ko. Ang daming pusa. Hindi ko alam kung saan siya galing. Ang lalaki. Doon sila. Ay, ito pa! Shh! Bakit ka nandyan? Diyan sila dumadaan, no, sa dulo. Buti sana kung di nila sinisira yung plants ko. Eh, nasisira nila. Ayun, kaya nga tinanggal ko na yung dito eh. Tapos yung dito, ayan oh. Kaya ending niyan, aalisin ko na ulit sila dyan. Para matayuan ng bago. Nakakasura kayo. Buti sana kung hindi nagkakalat eh.
Toton!
Josh, lagay mo to sa harapan. Ilalagay natin sa harapan para lumuwag dito. Total malinis na sa garden. Ilagay mo lang dyan. Dyan mo na lang lagay. Ilagay natin yung malalaki. Yung mga malalaking plants namin, guys. Ilalagay ko muna to sa harapan. Kung may magnakaw, eh, wala. Ganun talaga. Pero wala naman so far dito kasi, di ba nagpakita na ako? <laughs> Gardo. Kasi mababait naman yung tao dito. Ang lalaki, oh. Tignan nyo. Sa personal, sobrang lalaki nito, promise. Ayun, oh. 5, ano ko? 5'5". Oh, tapos mas malaki pa sa akin yata to. Ilagay mo lang dyan sa gilid. Ang mga ilalagay ko dito, yung mga Burle Marx. Yung mga mabibigat para hindi nila mabubuhat. Ay, I mean, hindi nila matutumba basta-basta. Josh, walis Josh! Ano to? Ano kaya to? Nakalimutan ko na to. Ano kaya to? Nawala na, oh. Nalusaw? Ano kaya to? Yan, di ko na maalala. Ay, nako, mga pusa. Sagot-sagot ka pa eh. Gunting, Josh, kuha ka. At saka yung ano, yung tali. Ay, meron pa pala dito. Kumuha ka tali na white dyan. Nandiyan sa loob. Sabi siguro nung pusa. Ayaw mo ilipat eh. O, problema mo yan. Ayan na yung ating mga pamother na, ano, na mga Florida. Gaganda ng tubo niya. Kaya rin pinopropagate ko para mas maboost yung kanyang variegation. Yun kasi yung sabi nila, dapat daw. Ay, saan mo nakita to? Marami pa? Ito na lang. Ito yung hinahanap ko, guys, oh. Dapat palalis ako. Bumili ako nito. Ah, nawala nang sasabihin ko. And kasya naman. Sobrang haba na, oh. Iikot ko na lang to. Yeah. Ito, to. Yan. Nawala na yung variegation ng ibang Burle Marx ko. Ewan ko kung bakit. Ito, iikot ko na lang siya. Si, ano ba to? Pangalan nito ay Piper. Si Piper. Total, kung saan saan ka gumagala, ilagay na kita sa tamang lagayan. Ito pa. Yan, nagala na din to si Peru.
Ang ginawa ko kasi guys, di ba tinanggal ko yung pinaka-net dito sa gilid? Ayan o, may pumasok dito. Pati pala yung dito yung net, nawala na siya. Ito si Peberula. Ano siya, hindi siya na ano ng pusa kasi nasa gilid siya. Pero alisin ko na rin sila. Aalisin ko na para sure. Saka ko na, uy, ano to? May nawala. May namatay na isang puno, isang stem. Nasaan yung gunting? Ayun. Alisin na natin para maganda siya tingnan. Papatay na yun dati. Inilagay ko lang kasi baka sakaling mabuhay. Pero namatay pa din siya. Siguro dahil nga nagagalaw-galaw siya ng pusa. Natatabig, natatabingi. Ayan. Buti na lang. Ayan, okay na yan. Ayan, sobrang haba na din to si Peru. Dalawa yung Peru ko na itinira. Ay, apat yata kasi meron pa dun sa harapan. I mean, nandun sa may ano, sa may sasakyan. Kasi sayang yung tubig dun eh. May bumabahang tubig. So, doon ko lang siya inilalagay. Di ba? Okay na yan. Ito yung unang-unang itinaob ng pusa. Ayan, yung before. Ngayon pa lang siya nakaka-adjust. Kaya ililipat ko na siya ng pwesto. Ang dami ring umaano, pumapasok na damo. Ito oh, yung mga damo na ganito. Yung para siyang ampalaya. Ito, pag ito pa nataob ng pusa, ewan ko na lang. Pero magaan, no? <laughs> Baka mataob na. Diba? Ang lago. Grabe ang lago, oh. Isa pa. Meron pa ako isa dito, eh. Meron pa isa. Nasaan pa Josh ang isa? Saan mo nilagay? Akin na yun. Diba? Napakadami nating Burle Marx. Yung iba, nag-ano na. Nag-revert na kasi walang araw. Dun sa ibang pwesto nila. Ito pa, napakadami pa dito guys. So, ayan o. Ay, putulin na natin. I-trim ko na nga to. Para hindi siya nakalaylay. Tapon na natin. Madami naman tayong Burle Marx. Pero reverted na to. Let's see. Let's see, let's see. Para hindi siya nakalaylay eh. Pero may mga nakalaylay na reverted na ano, mga variegated. Sige, tropa natin.
Ayun o, mga variegated. Kasi tinatawag ng pusa eh. Na-stress ako sa kanila. 2024 na, na-stress pa din ako. <laughs> Hindi na to ipopropa kasi ginupit ko na ng sa dahon na mismo. Okay na yan. Ano bang next na ilalagay ko dito? Tignan nyo naman yung ginawa kay Obliqua. Tinanggalan ng lupa. Palitan natin. Yung potting mix ko dito, walang ano. Ano ba yan? Yung potting mix niya kasi tumaob <laughs> dito sa kabila. Tignan nyo naman tong potting mix na gagamitin ko. More on, baka kasi maano-ano to eh. Yan. Josh, kunin mo nga dun sa isang garden yung binili natin sa Ace. Yung coco peat. Nandun sa harapan, sa pinakababa. Dun no, sa may upuan, sa dulo. Yung ganito rin, pero naka-plastic. Pakuha natin, padagdagan natin ng coco peat. Grabe, kawawa naman. Buti hindi nasira. Huwag ka magtatampo doon, ha? And ito yung binibili ko, soilless medium. Dalawa kasing klase to eh. Sa ano, sa Ace or kahit saan. Basta sa mga gardening section. Tingin kayo nito, tapos haluan nyo na lang ng potting mix na gusto nyo. Dadagdagan ko lang para hindi maano siya. Okay na, okay na. Ganito ang kanyang kalalabasan. I think ano to, coco peat with vermicast and ano ba yon? Yung durog na ipa, ay sunog na ipa. Yun. Siguro may nanganak, Josh, na pusa. No, may kuting ka naririnig? Kuting? Wala. No isang gabi may kuting eh. Huwag ka magtatampo. Huwag ka magtatampo. Ayan. Na-refresh na natin siya. And ilalagay ko na siya dito sa igilid. Tatapusin ko muna itong ginagawa namin. Pangit ko naman dito. <laughs> Against the light. So, tatapusin ko lang itong ginagawa namin kasi para makaligo na ako. May gagawin pa ako dun sa isa. Pero ibang vlog na lang yon. And dito ko na siya ilalagay yung mga pinagtatanggal ko dun. Tatapusin ko lang and then babalikan ko kayo.
At ayan na nga guys, hindi pa kami tapos. Papakita ko lang sa inyo yung mga nagawa ko. Ito, wala pa tong space. I mean, malaki pa space nito. Na-stress na ako dun sa mga <laughs> pusa talaga. Naglalandian pala doon. Kanina pa ingay ng ingay. Eh, natatakot ako baka mag-awayan. Di ba pag naglalandian sila, yung nagbabangayan? Or maingay. So, dito ko na muna i-end tong aking ginagawa. Kasi baka malaglag dito. May nalaglag ng isa kanina. 6 guys yung nandyan. Ayun oh. Nag-iingay sila. Kaya, mamayang gabi, tatapusin ko na to. Or pag magdidilig ako dito, wiwisikan ko sila ng tubig. May ginagawa pa kasi, kaya ano eh. Kaya hindi pa ako pwedeng magdilig dito. And napakadami kong propagation. Ayan oh. Sino kaya malapit dito para mabigyan natin? Josh! Alisin mo na to oh. Ay, itabi pala natin. Kasi yung kanyang potting mix more on garden soil. Hindi ko na nakalimutan ko na kung ano nakalagay dito. May namatay nga dito, hindi ko matandaan kung ano. So, ang dami kong mga, ito pa oh. Kaya gagamitin ko yung mga pole niyan. Nagaganda na ng variegation ng ating Florida. And si Pebrula. Naging yellow na siya, naging Aurea na siya. Di ba nung nabili ko siya white? Ganda na niya oh. Buti hindi siya napapakialaman ng pusa. Ang palaging tumataob dito, ayan, si Peru na variegated, si ano ba pangalan? Florida. Etong si Heartleaf na yan. Eto hindi to na, ano, kaya ang ganda ng tubo, oh. Si Burle Marx Fantasy, isa sa favorite ko, ang laki ng dahon, oh. Kailan lumiliko siya eh. Sabi ko dito nga lang siya sa area na to. Hindi ko na ginalaw kasi baka maano, magtampo. And etong mga nasa harapan, inalis ko na. Kasi inilagay ko dito. Para maganda siya tingnan. Pati to oh. Diligan, Josh, yung mga kinuha mo sa labas, sa harapan ha. Luwag pa siya guys. Tingnan niyo, oh, luwag pa. Ang dami ko nang natanggal. Or na ano dito, na pamigay. Kaya yan na lang natitira. Oh, san pa kayo? Tapos, eto, ay papamigay ko na rin dito sa malapit. Yan, para hindi na ako mag-ano. Yan, yung ibang mga mother ko, inano ko na siya, niripat, tapos nagtira ako ng propagation. 'Di ba before, ang sabi ko, ang pinopropagate ko, yun yung pinamimigay ko. Ngayon, yun yung binibigay ko, yung mother kadalasan. Kasi pag masyado ng malaki, ano siya, hindi na ako makapagdagdag ng plants. Ayan o. Inaayos na niya. Josh, sa harapan mo na lang lagay ha, gagawin ko. Tapos, etong mga malalaki na to, outside the, ano sila, di bahay. Yan o. Ilalagay ko siya sa harapan.
Yan. Mababait naman tao dito. Ito yung mga rubber plants na pinagpuputol-putol ko. Ayan, oh. So, yun lang. Dito ko na i-end ang ating vlog. At tatapusin lang namin yung ginagawa dito para matapos siya bukas or hanggang bukas. Diba? Ang kalat. Pero magandang kalat yan, oh. Tingnan nyo. Ang dami. Ang dami talaga, guys. Kaya ano, kailangan mag-let go. Ito talaga niaano ko. Pinapadami ko. Yan. Bait-baits. Bait-baits. So, bye-bye guys. See you on our next video. Maliligo na ang lola mo kasi init na init na. Ito, gagawin kong propagation area to. Ayan, mga yan. And dahil, nasan na yun? Ala, nawala. Ito. Ayan, dahil ito tinaob ng pusa to, si Amplissimum na variegated, na siya lang yung bukod tang nabili ko ng nalalagas kasi nga natataob palagi ng pusa. So, ito, nadagdagan na ng isang dahon, si Bifen na variegated. Tapos, ito, nadagdagan ng dahon, tapos may namatay na isa. Ay, mamamatay na to. Ito naman, si Monstera Lechleriana ba yon? Nagkaroon na siya ng tatlong dahon, pero yung nalagas na yung mga ano, yung mga dahon na nung nabili ko. Tapos eto si, mas mabait pala tong si Marble na ano, na Pink Princess. Nakatago lang siya dyan. Umiitim na yung dahon ng mga ano, variegated CC, Black Raven. Dito ko lang siya inilagay. Hala, ang ingay ng pusa. Naririnig nyo ba? Dito ko lang siya inilagay para hindi siya maabot ng dog ko. Just in case na magkulit-kulit sila. And then, ito yung pinropagate ko na, yung ano, yung, ayan, ito. Kasi di ba hindi siya gumaganda? Pinropagate ko, ginanyan ko. Ito guys, maniniwala ba kayo? Tignan nyo, more on pumice na lang siya. Alam nyo guys, 3 years old na to. Ito. Pinropagate ko to before, hanggang ngayon hindi ko na siya naasikaso. Inilipat ko na lang dito. 3 years old na to. Ayan oh. Grabe. So, bye-bye. Bye-bye. Dito na talaga ako mag-i-end ng vlog. And belated Merry Christmas and advance Happy New Year to everyone. Di ko alam kung makakapag-vlog ako niyan. Let's see kung ano, sipagin.